Wow! Malapit nang maluto ang aking piniritong dried pusit, idol. Ang sarap na naman ng breakfast namin ni Commander nito. Ito kasi yung paborito ni Commander, dried pusit. Kailangan kasi ang pagkaluto nito, mga idol, dapat talaga malutong. Kaya mahinang apoy lang, tapos hanggat maaari matagal ang pagprito para crunchy siya, idol. Yan. Tapos, idol, nagluto din naman ako ng munggo. Ayan. Luto na yung aking munggo, idol. Wala lang ako nailagay na gulay. Hindi ko nakabili. Pero daming karne yan, idol. Yan, ang pare sa aming munggo. Idol, malapit na maluto. Luto na to. Pero ito na lang niluluto ko. Pero malapit na to. Tingnan mo, brown na brown na yung aking dried pusit. Kailangan natin ikot-ikutin. Baliktarin na naman. Mahinang apoy lang talaga dapat, idol, para swabe. Masarap, malutong. Ganyan lang kasimple, idol. Ganyan din ba kayo pa nagprito, idol, ng pusit? Dapat mahinang apoy lang, tapos crunchy. Dapat talaga yung talagang mapula-pula na siya para crunchy. Ang gagawin mo dito, idol, pag naihango mo na, no? Hanggat maaari mahanginan muna siya bago kainin kasi pagka unang hango mo niyan, medyo hindi pa malutong. Pero pagka patagalan mo ng konti na mahanginan muna siya, malutong na to. Ganyan lang kasimple yan, idol. Balik pa rin na naman natin, idol. Ikot-ikot lang talaga to. Hanggat sa mapula na, madry na siya, no? Mamaya, mga siguro 2 minutes, idol. 2 minutes pa. Kala niyo luto na to. Hindi pa, idol. Para sure lang talaga tayo na crunchy. Papulahin talaga natin siya. Ayan na siya, idol. Golden brown na. Isang baliktad na lang to. Pwede na. Baka may masunog na rin. Mapait na rin. <laughs> Ayan na. Tingnan mo, lumulubo-lubo na siya. Oh. Yun yung dyan makikita na talagang parang chicharon na siya. Eh. Crunchy na yan mamaya. Mapahangin na lang ito konti, talagang crunchy to. Yan, super yummy. Crunchy talaga to mamaya, idol. Kunting ano na lang yan, hahanguin na natin. Pwede na yan, idol. Hanguin ko na. Crunchy crunchy na to. Yan ang tamang pagkaprito, mga idol. Sure ako sa inyo na talagang crunchy yan. 100%. Dapat pag magluto kayo, mahinang apoy lang talaga, no? Kaya para crunchy. Thank you, mga idol. Bye-bye. Maraming salamat sa inyo.